Matapos makaranas ng problema sa basura, ay nagkaisa ang pamunuan ng Barangay Guayabal upang ayusin ang suliranin na ito.
Sa eksklusibong panayam ng IFM News Team kay Barangay Captain Daisy Maribbay, nagtalaga siya ng bagong ordinansa na magkaroon ng compost pit bawat tahanan bilang pagtugon sa suliranin sa paghahakot ng basura. Aniya, nararapat na itapon na lamang sa compost pit ang mga diapers at patay na hayop sa kadahilanang ang mga ito ay nagdudulot ng masangsang na amoy sa mga basurahan. Dagdag pa nito, humiling ito na sila na lamang ang maghakot at magdala ng kanilang mga basura patungo sa dump site. Sa ngayon, puspusan naman ang sinasagawang clean-up drive ng barangay tuwing Sabado bilang bahagi ng pagpapanatili ng kalinisan sa kanilang lugar.
Para sa IFM News, ako si Idol Casey Fernando. Idol!